Hey awesome people, this is Sherwin and welcome back to my channel. It's a beautiful Friday morning and it's time to meet our kababayans once again. And this time, I would like to ask them, may obligasyon ba ang mga anak sa mga magulang? Let's find out kung ano ang mga sagot nila. Hello po ate, pwede po magtanong?
Ano po yun?
Ito po yung trending question. May obligasyon ba ang mga anak sa magulang?
Ano, ang para sa akin, nasa kanila kung ano, kung bibigyan nila ng parang oh, hindi sa obligasyon ano. Ang pagkakaano naman yan sa anak, kung gusto nilang tumulong sa magulang, ganyan, hindi hinihingi yung obligasyon ng mama, mother. Yun lang ang sa akin.
So para sa inyo po, walang obligasyon? Isang option lang siya.
Oo, yun lang ang ano para sa akin na aywan ko lang sa iba.
Okay. Thank you po.
Oo.
Wala po, wala po.
Bakit?
Ang magulang po ang may obligasyon sa mga anak.
Paano yung mga anak? Bakit wala silang obligasyon?
Kasi siyempre po, halimbawa ang mga anak pag may pamilya na, pag mayroon lang silang ano sa magulang, yung baga sobra sila sa ano nila, budget nila, pwede silang tumulong sa magulang para sa akin. Tapos siyempre po, pag magkasakit yung magulang, hindi naman pababayaan ng mga anak.
Wala. Para sa akin, walang obligasyon yung mga anak sa atin. Pero pag once na hindi na natin kaya magtrabaho, so it means sila na naman yung may obligasyon sa atin. Kasi hindi na natin kaya magtrabaho. Para sa ganon, makabawi din sila sa pagsusuporta natin sa kanila. Yun lang.
Wala. Kasi para sa akin, tayong mga magulang ang may obligasyon sa ating mga anak. Wala tayong anuhin sa ating mga anak, kundi yung pagmamahal ng bilang magulang sa ating mga anak.
Para sa akin, kasi may nag-iisa akong anak, bahala na siya kung tutulungan niya ako, okay lang. Kung hindi naman, okay lang. Pero ang anak ko, simula maliit hanggang ngayon, kasama ko siya, hindi ko siya pinalaking madamot. May asawa na siya, may trabaho na siya, nagbibigay pa rin sa akin, kaya hindi ko alam kung dadamutan niya ako, nasa kanya na yun. Salamat!
Of course naman. Pero sa akin naman kasi, I'm the parents, hindi naman ako yung nag-aabang na ibigay, abutan ka ng pera, di ba? Kasi tayong mga ina, hangga't kaya natin tumulong, ginagawa natin ang paraan. Katulad ko, how many years akong nag-a-abroad? Nag-start ako, 25 pa lang ako.
Now, I'm coming 58, alhamdulillah. <laughs> But I'm still support to my kids. Kaya masarap sa pamilya yung bang kahit na may asawa na mga anak mo, natutulungan mo pa rin sila, di ba? Sa akin kasi, much better yung matulungan mo sila kaysa yung ikaw din ang ano. Kasi hindi ako nag-aabang, basta mas maganda kasi yung kusa nila, di ba? Oh. Kaya payo ko lang sa mga anak, mahalin natin ang magulang natin habang narito pa sila. At saka dapat respetuhin natin sila. Hindi naman kami nag-aabang ng malaking pera. Yung bang kamustahin ka, mahalin ka, lalo kaming mga OFW. Yung mahalaga lang, kamustahin mo lang kami. At alhamdulillah, mahal na mahal namin ang pamilya namin.
Yes, of course. 100% yan.
Bakit?
Noong maliit sila, bata pa sila, ang mga nanay ang nag-aalaga. Ngayon, dahil tumatanda na rin kaming mga nanay, sila na rin mag-aalaga sa amin. Oh, sila ang gagabay na rin.
For me, nakadepende yun sa anak. Ganon. Kasi, meron kasing mga anak na lumaki silang na trinato sila ng magulang nila ng maganda, tinuruan sila ng magandang yung hindi ko naman, basta yun, meron yun. Nakadepende talaga sa anak na tutulungan nila yung magulang nila. Kasi for me talaga, kapag may trabaho ka na, kahit may pamilya ka, kapag kung gusto mo talagang tumulong sa magulang mo, magagawa mo yun kahit sa simpleng bagay lang naman. For me talaga may obligasyon ka kasi anak ka din, ganon. Thank you. <laughs> Ganon.
Wala. Kasi nasa sa kanila na yung kung gusto nilang tulungan ang magulang nila o hindi, basta maging masaya lang sila.
Para po sa akin ay meron po. Kasi po, syempre yung mga magulang po natin yung nagpalaki sa atin, dapat po susuklian din po natin yung kung anong hirap at sakripisyo po nila sa atin at lalo-lalo na po kung matanda na po yung magulang po natin, matanda na, kailangan din po natin silang alagaan at tulungan din po.
Para sa akin, oo, meron. Kasi depende naman yan sa kung gaano ka nila pinalaki.
Hala, mas emotional ako sa kanya. Kasi 'di ba 'pag once na mahal mo talaga yung isang tao, hindi mo matitiis yung sarili mo, 'di ba? Kung ano yung gaano ka pinalaki ng magulang mo, syempre kailangan mo din ibalik sa kanila.
Para sa akin naman is depende 'yun. Pero, as sa akin as a parent, hindi ko ina-allow, hindi obligasyon ng mga anak ko na yung obligasyon na ginawa ko is gagawin din nila. Kumbaga is nasa kanila na. Kasi nasa atin naman kung gaano natin sila pinalaki, pinalaki natin sila na may pagmamahal talaga. As in, sila din, choice nila yon kung in time na matanda na ako, eh, tutulungan din nila ako. It is parang nagpapasalamat ako doon. Pero hindi kung sa tutuusin talaga, wala silang obligasyon para sa akin. Yun lang.
At ayan, at halo-halo nga ang opinyon ng mga kababayan natin dito sa Oman kung may obligasyon ang mga anak sa magulang. How about you? What do you think? Comment down below. And please, don't forget to follow me.